Aries. Ngayong araw, dapat mong bantayan ang ugali mong mabilis mainis. May posibilidad na magkajaro ng hindi pagkakaintindihan sa paligid, lalo na kung hindi mo pipigilan ang emosyon mo. Mainam na umiwas muna sa mga usaping pwedeng maging sanhi ng alitan. Sa bahay, ikaw ang inaasahan sa maraming bagay. Kapag napaghandaan mo ang mga gawain, magiging maayos ang takbo ng araw. Kung may hindi pa napag-uusapan sa pamilya, ngayon ang tamang panahon para ayusin ito. May pahiwatig na magiging positibo ang araw ng Tuesday, sa mga plano, ay dapat na gawin at laging maging mapagsuri. Pero mag-ingat sa araw mag-Friday dahil maaaring may sitwasyong magdudulot ng pagod sa emosyon at isip. Ang magiging desisyon mo sa kalagitnaan ng linggo ay makakaapekto sa direksyon ng iyong linggo. Sa pera, huwag basta gagasto sa mga bagay na hindi mo pa sigurado kung may silbi. Ang mas mainam ngayon ay magtabi at magplano. Ang pagiging maingat sa paggastos, at mas mainam pa nga ang bigyan ng mahal at anak na may asawa, ay magiging pundasyon ng mas magandang pagkakakitaan. Sa relasyon, kung may tampuhan sa nakaraan, huwag nang ungkatin pa. Mas makabubuting mag-focus sa mga plano ninyong dalawa para sa kinabukasan kaysa paulit-ulit na issue. Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color orange and color gray. Masuswerteng numero, number five, number eleven, number twenty-nine. Kahulugan, ang orange at gray ay sumisimbolo ng balanse sa pagitan ng sigla at kalmado. Ang mga numerong ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahan upang pamahalaan ang emosyon, at magtagumpay sa mga gawaing nangangailangan ng tiyaga at matalinong desisyon. Taurus. Ang pahiwatig ngayong araw, mas mainam na umiwas ka muna sa pakikihalubilo sa labas, kung wala namang importanteng lakad. May senyales na maaari kang makaranas ng stress mula sa ibang tao, na makakaapekto sa pananaw mo buong linggo. Nasa pamilya, ang masasayang oras ngayong na mag-iipon ng good vibes, ng swerte, na magagawa sa buong linggo, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, magiging abala ka sa mga simpleng bagay, pero kung mapagtuunan mo ng atensyon ay magiging produktibo. Huwag mo nang palalampasan ang mga responsibilidad na naiipon, mas maayos kung matapos ito ngayon. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. May pahiwatig na magiging magaan ang araw ng Thursday, pag nagawa mang maging matahimik at mapagsuri. Pero pagdating ng araw ng Saturday, maaaring maging mabigat ang damdamin kung hindi mo na-manage ng maayos ang iyong schedule. Ang gabay mo ay magbibigay ng direksyon kung kailan ka dapat tumigil at magpahinga. Sa pera o sa pananalapi, may kailangang pag-ingatang transaksyon. Kung may nag-aalok ng business o investment, huwag munang pumasok hanggat hindi mo ito lubusang nauunawaan. Pera mo, para muna sa pamilya at importanteng pangangailangan. Sa relasyon, kung nararamdaman mong hindi ka nauunawaan, subukang ilahad ang saloobin mo ng kalmado. Hindi lahat ng bagay ay kailangan laging ikaw ang umintindi, mahalaga rin ang pagkakapantay ng damdamin. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color gold. Masuswerteng numero, number two, number eighteen, number thirty. Kahulugan, ang green at gold ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan at pagpapalawak. Ang mga numerong ito ay nagsusulong ng tagumpay sa mga gawaing pinansyal at nagbibigay ng swerte sa mga planong nauugnay sa pangmatagalang seguridad. Gemini. Ngayong araw, may posibilidad na may bigla kang makakausap, na makakabigay ng bagong ideya o opinyon na makakaapekto sa mga plano mo. Maging maingat sa pagsunod sa suhestyon ng iba, mas mainam na pag-aralan muna ito bago sundin. At kung gagawa aka ng oras ng trabaho, ay mas mainam na kasama ang ilan sa pamilya, dahil nasa kanila, at sa tahanan ngayong araw, ang mga magpapasigla sa iyong araw, ayon sa iyong gabay. Sa loob ng tahanan, mas magiging magaan ang takbo ng buong araw, dahil nasa kanila talaga ang mga oras na nagdadala ng swerte sa inyo, at hanggat maaari at iwasan na lang ibang bisita ngayong araw, na ibang tao. Mag-iiwan kang sila ng bad energy sa pamamahay. May pahiwatig na magiging maayos ang araw ng Wednesday, habang ang araw ng Saturday ay maaaring maging puno ng abala.
Ang maagang pag-aayos ng schedule ay magbibigay sa iyo ng mas magaan na pakiramdam sa pagtatapos ng linggo. Sa pera, magandang pagkakataon ito para planuhin ang mga susunod na hakbang. Kung may extra kang kita, magtabi muna at huwag agad gumastos. Ang disiplina sa pera ay magdadala ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. At mas mapapasaya mo ang mahal at ganoon din ang mga anak, lalo na ang anak na may sariling pamilya. Sa relasyon, kung may mahal kang kasama sa bahay o kausap madalas, alalahanin na hindi lahat ng bagay ay magdadala sa biro. May mga salitang maaaring makasakit, kahit hindi mo sinasadya. Mag-ingat sa tono at pamamaraan mga salita, sa pakikipag-usap. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow and color black. Masuswerteng numero, number seven, number sixteen, number twenty-two. Kahulugan, ang yellow at black ay nagbabadya ng katalinuhan na may kasamang matibay na loob. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kakayahang makita ang tamang direksyon sa kabila ng mga hadlang, at makamit ang tagumpay sa komunikasyon. Cancer. Ngayong araw, maging mapanuri sa mga taong bigla na lang nagpapakita ng malasakit. Hindi lahat ng nagpapakita ng kabaitan ay may mabuting intensyon. Huwag basta-basta magbubukas ng personal na impormasyon, kahit pa matagal mo na silang kilala. At mas makakainam talaga para sa iyo na kasama ang pamilya, ngayong araw, para ang mga nawalang good vibes ay maibalik ninyo sa mga gagawin. Sa masaya ninyong pag-uusap ay magandang pagpapala ang makukuha ayon sa iyong gabay ngayong araw. Sa tahanan, magiging tahimik at maayos ang samahan kung uunahin ang respeto at hindi ang pagpilit sa opinyon. Kung may hindi pagkakaintindihan, hayaan muna itong lumamig bago ito pag-usapan. May pahiwatig na magiging kalmado at magaan ang araw ng Tuesday para sa iyo. Ngunit pagdating ng araw ng Thursday, may posibilidad ng tensyon lalo na kung may hindi natapos na responsibilidad. Gamitin ang gabay para makaiwas sa paulit-ulit na pagkakamali. Sa pera, unahin ang mga bayarin kaysa sa mga kaibigan mga lalapit, pagtanggi sa kanila. Ang naaayon kung may extra, itabi muna para sa darating na mga buwan.
Ang maagang paghahanda ay magbibigay ng kapayapaan ng isip. Pagdating sa damdamin, posibleng magkaroon ng simpleng tampuhan sa taong mahal mo, pero ito ay malalagpasan kung uunahin mo ang pakikinig kaysa pagsagot. Ang pagiging kalmado ay susi sa mas matibay na relasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color white and color violet. Masuswerteng numero, number thirty-six, number thirteen, number twenty-one. Kahulugan, ang white at violet ay nagpapahiwatig ng espiritual na linaw at emosyonal na kapayapaan. Ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng gabay para maging sensitibo sa pangangailangan ng iba, habang pinapangalagaan mo ang iyong damdamin. Leo, ang araw na ito ay nagbibigay ng paalala na huwag kang agad makipagsapalaran sa mga plano ng ibang tao. Kung hindi ka pa handa, mas mabuting maghintay kaysa sumugal sa bagay na di mo kontrolado. Sa pamilya, ikaw ang magiging sentro ng pag-uusap. Maraming lalapit para humingi ng payo. Kung may pagkakataong makatulong, gawin ito sa paraang hindi ka napapabayaan ang sarili mong pangangailangan. At hindi rin magkakaroon ng pagkukulang ng oras sa pamilya, dahil ang tunay na pagpapala na maganda ay pamilya, ang makakagawa na mag-produce, nang sa ganoon ang buong linggo ay may gabay kayo ng pag-iingat sa mga gagawin, ang pinapahiwatig. May pahiwatig na magiging positibo ang araw ng Friday para sa iyo, mas madali ang pakikitungo sa mga tao. Ngunit maaaring humina ang enerhiya mo pagsapit ng araw ng Saturday, kaya huwag nang pilitin ang sarili sa mga labis na aktibidad. Sa trabaho kung may pasok, pag-iingat ngayong araw, dahil ang may mga lihim na may naiingit sa iyo ay pwedeng mabigay ka ng suliranin, dapat laging mapagsuri sa kanila ngayong araw. Sa usaping puso o pagmamagalin, may positibong ugnayan sa pagitan ninyong dalawa, pero siguraduhin mong may oras ka rin para sa sarili mo. Ang tamang balanse ay magpapatatag sa inyong relasyon at gumawa ng mga pangarap na makakayanan na matupad. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color silver. Masuswerteng numero, number ten, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan, ang red at silver ay kumakatawan sa lakas ng loob at talas ng isipan.
Ang mga numerong ito ay naghahatid ng kumpiyansa upang makuha ang tiwala ng iba, at pamunuan ng may tapang sa anumang hamon. Virgo, ngayong araw, huwag hayaang lamunin ka ng stress mula sa trabaho o tahanan. Piliin mong harapin ang bawat gawain ng maayos, sa halip na padalos-dalos. Ang pag-prioritize sa kung ano ang mas mahalaga ay magbibigay sa iyo ng mas magandang resulta. Mas mainam nga na huwag munang lumabas, magstay ka sa bahay, nang mas sisigla ang usapan, o kahit matahimik ang presensya mo ay kayang magdala ng good vibe sa bawat isa, ayon sa iyong gabay. Sa bahay, at huwag muna tumanggap ng bisita na ibang tao, ang kamag-anak ay okay dahil kung may dadalaw ay positive energy ang madadala nila, at sa inyo at kasiyahan, na pwedeng mapag-usapan, na magkakatulungan sa hinaharap. May pahiwatig na ang araw ng Wednesday ay magiging magandang araw para sa pagsisimula ng bagong gawain. Subalit ang araw ng Friday ay maaaring maging mabigat kung hindi mo naayos ang mga bagay sa loob ng linggo. Pagdating sa pera, ito ang tamang oras para tingnan ang takbo ng iyong gastusin. Kung may mga utang ka, planuhing mabuti ang pagbabayad para maiwasan ang lalong pagkalubog. At kung may extra pa ay mabigyan ng mahal, ng lalong umayon sa inyo ang pagkakataon, na laging may matalinong kaisipan sa pagkakakitaan. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay, color navy blue and color cream. Masuswerteng numero, number eight, number seventeen, number twenty-four. Kahulugan, ang navy blue at cream ay nagpapahiwatig ng katalinuhan at mahinahong desisyon. Ang mga numerong ito ay nagbibigay sa iyo ng disiplina at kakayahang magplano ng mabuti upang maabot ang iyong mithiin. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ay nakatuon sa pakikitungo mo sa mga taong madalas mong nakakasama. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa pagbibigay ng opinyon, lalo na kung hindi ka sigurado sa buo ng sitwasyon. Mas mainam ang pakikinig kaysa ang sumagot ng walang sapat na kaalaman.
Sa mga gawaing bahay o personal na responsibilidad, mainam na tapusin mo muna ang mga naiwan mong hindi pa naasikaso. Kung masyado mong pinapatagal ang simpleng bagay, ito ang magiging dahilan ng pagkalito sa mga susunod na araw. At nasa bahay, ang tamang mga oras na mapapasaya ang pamumuhay, dahil sa aron ito ay masasabing tunay na para sa pamilya, ayon sa iyong gabay. May pahiwatig na magiging maayos ang iyong galaw sa araw ng Friday, na pag naging mas maingat sa pagsasalita ay makukuha mo ng lubos na pagtitiwala ng kausap, ngunit kailangan mong paghandaan ang araw ng Tuesday, kung saan mas magiging mababa ang iyong pasensya. Iwasan ang pag-uusap na may posibilidad ng pagtatalo. Sa usaping emosyonal, mag-ingat sa pagbibigay ng labis na pagtitiwala agad-agad. Hindi lahat ng nagpapakita ng kabaitan ay tunay na masasabing tapat. Alamin mo muna ang intensyon bago ka magbukas ng mas personal na bahagi ng sarili mo. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay, color pink and color teal. Masuswerteng numero, number ten, number twenty, number twenty-six. Kahulugan, ang pink at teal ay simbolo ng pagkakaisa at malinaw na damdamin. Ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng kakayahang mapanatili ang maayos na relasyon at makahanap ng balanseng solusyon sa mga personal na usapin. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay may pagkakataon kang makuha ang tiwala ng isang mahalagang tao sa buhay mo, pero kailangan mong maging maingat sa pagkilos at pananalita. Kung may hindi malinaw na para sa iyo, mas makakabuti talagang itanong mo agad, para maiwasan ang maling akala na pwedeng humantong sa hindi pagkakaintindihan. At sa mga ibang dapat na gawin kung makakaya mang kanselahin ay gawin, dahil kung makakapag-usap kayo ng pamilya, na masaya ay higit na pakinabang para sa inyo, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, may pahiwatig na isang o sa tahanan ng mga advice mang masaya sa kanila, ay gagabay sa kanila para sa isang maayos na gawin nilang desisyon. Ang pahiwatig ang araw mag-Wednesday ay maaaring magdala ng positibong balita, lalo na kung mas magiging maingat kagwaniw ang pagdedesisyon, pero sa araw mag-Saturday, mas makabubuti kung umiwas ka muna sa usapang may kinalaman sa pera, lalo na kung ito ay may kasamang emosyon o pressure mula sa ibang tao. Sa trabaho o kahit sa simpleng gawain, huwag mong madaliin ang mga bagay na gagawin.
Ang pagmamadali ngayon ay hindi makakatulong, lalo na kung ang ginagawa mo ay sensitibo o may kinalaman sa dokumento o usapan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color maroon and color white. Masuswerteng numero, number four, number nine, number twenty-five. Kahulugan, ang maroon at white ay nagpapahiwatig ng malalim na damdamin na may dalang kaliwanagan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang nakaraan at magpatawad, habang muling binubuo ang sarili sa mas matibay na paraan. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ay nakasentro sa tamang paggamit ng oras. Kung may mga nakabinbing gawain mula sa mga nakaraang araw, ngayon mo na ito ayusin habang malinaw pa sa iyo ang mga detalye. Huwag mong hayaang dumami ang naipon na trabaho dahil sa ayaw mang kumilos pa ang pahiwatig, pero mas naaayon din na magpatulong sa pamilya, dahil ang kanilang mga masasabi ay tunay na makakagawa ka ng plano, na maayos at sasaya pa ang aura ng pamamahay, ayon sa iyong gabay. At kung may usapang pera sa loob ng bahay, makakabuting ikaw ang manguna sa pagbuo ng mga tamang plano. May ideya ka na makakatulong para hindi maubos agad ang kinikita. Kailangan lang ay ayusin ang pagkakaintindihan sa bawat gastusin. May pahiwatig na ang araw ng Tuesday ay makatutulong sa iyong mga layunin ngayong linggo, pero sa araw ng Thursday ay kailangan mong maging maingat sa mga desisyong may kinalaman sa commitment o kasunduan. Sa personal na buhay, may posibilidad na may kausap ka ngayong araw, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon, pero siguraduhin mong hindi mo agad ibinubuhos ang buong pagtitiwala. Mas okay ang dahan-dahan lang sa pagdedesisyon tungkol sa emosyonal na bagay. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color brown and color gold. Masuswerteng numero, number twelve, number nineteen, number thirty-one. Kahulugan, ang brown at gold ay nagdadala ng lakas ng katatagan at pag-unlad. Ang mga numerong ito ay nagbibigay inspirasyon upang ituloy ang mga bagong oportunidad, at maipakita ang iyong natural na karisma.
Capricorn, ngayong araw, pahiwatig kung may plano ka sa para pamilya, ay naaayon na gawin dahil ang gabay ng kapalaran ay makakagawa ka para mas mapasigla ang bawat kalusugan ng pamilya. Pero may isa pang mensahe ng iyong gabay ay nagsasabi na mas makakabuti kung pipiliin mong mag-focus sa mga bagay na may malinaw na direksyon. Kung may inaayos kang papeles o alok na may kaugnayan sa pera o negosyo, siguraduhin malinaw ang lahat ng detalye bago ka magdesisyon. Ayon sa iyong gabay, muli ay ang paalala pa rin na maging maingat sa mga taong hindi mo masyadong kilala na nagbibigay ng mga mungkahi. Hindi lahat ng maganda sa unang tingin ay makakabuti sa huli, kaya mahalagang pag-aralan muna ang mga alok o pakikipagkasundo. May pahiwatig na magiging positibo ang araw ng Friday para sa mga personal mong mga layunin, habang ang araw ng Tuesday ay maaaring may dalang abala o hindi inaasahang sagabal. Nasa iyo ang pagpipigil para hindi lumaki ang maliit na bagay. Sa trabaho, kung may pasok ay mas masaya kung maaga ka makakapasok, dahil yun ang aalis sa iyong mga suliranin, na pwedeng makaharap ngayong araw, at laging mag-focus sa dapat na ipapagawa. Sa usapin namang personal, mainam na pakinggan muna ang pananaw ng iba, bago ka gumawa ng sariling conclusion. Sa ganitong paraan, mas mapapanatili mo ang maayos na samahan sa paligid mo. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay, color black and color blue. Masuswerteng numero, number six, number thirteen, number twenty-three. Kahulugan, ang black at blue ay kumakatawan sa lalim ng pag-iisip at katahimikan. Ang mga numerong ito ay nagsusulong ng matalinong pagpapasya at nagbibigay lakas, upang manatiling matatag sa harap ng mga hamon. Aquarius, ngayong araw, ipinapaalala ng iyong gabay na may mga responsibilidad kang hindi dapat ipagpaliban. Kung may dapat kang tapusin, unahin na ito habang maganda ang iyong konsentrasyon. Ang pag-iiwas sa simpleng obligasyon sa ngayon, ay maaaring magdulot ng mas malaking abala sa susunod. Pagkatapos na magawa ay sa pamilya muna ang mga oras mo para sila ay iyong mapasaya. Kung masaya kayo ay nag-aalisan ng mga bad energy sa pamamahay, o sa bawat isa, ayon sa iyong gabay.
At kung may plano kang makipagkita o makipag-ugnayan sa kaibigan o kasama sa trabaho, ito ang tamang oras para iayos ang hindi pagkakaunawaan, kung meron man, o dapat mo nang linawin ang anumang hindi tapos na usapan. May pahiwatig na ang araw ng Thursday ay may dalang maayos na enerhiya para sa produktibong gawain, pero mag-ingat sa ng araw Saturday dahil posible ang hindi pagkakaintindihan. Maging kalmado at iwasan ang padalos-dalos na sagot. At sa iyong pera, naman ay mas mainam na matulungan ang anak na may pamilya, o magbigay sa mahal, nang sa ganoon ang gabay sa pera ay laging kang mabibigyan ng oras na ikaw ay makagawa ang pagkakakitaan. Sa aspeto ng tahanan, kailangan ang pagiging bukas sa komunikasyon. Kung may mga isyo, harapin ito ng mahinahon at direkta. Mas maiiwasan ang stress kung walang tinatagong sama ng loob. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color sky blue and color silver. Masuswerteng numero, number three, number eighteen, number twenty-seven. Kahulugan, ang sky blue at silver ay nagsasaad ng malawak na imahinasyon at bukas na isipan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang makipag-ugnayan sa iba, at magbahagi ng mga ideya ng may inspirasyon. Pisces. Ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay malinaw, unahin ang iyong sarili kung ikaw ay nakakaramdam ng pagod, kahit pa maraming humihingi ng oras mo. Hindi mo kailangan gawin lahat sabay-sabay. Alamin kung ano lang ang kaya mong unahin nang hindi napapabayaan ang iyong kapakanan. Dahil ang tunay na oras ngayong araw ay para sa pamilya. Ang masasayang pag-uusap ay nakakagawa na lahat ay palakasin ang inyong mga kalusugan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. At kung may pinaplano kang pagbabago sa bahay o sa sarili, ngayon ang okay na araw, o panahon para magplano. Hindi mo kailangang gawin agad, pero makakatulong kung may malinaw kang direksyon na susundan sa mga susunod na araw.
May pahiwatig na ang araw ng Wednesday ay magbibigay ng tamang timing para sa mga plano, pero ang araw ng Friday ay maaaring makapagbigay sa iyo ng kabagalan sa kilos o pagiging emosyonal. Mahalaga ang tamang mindset para hindi ka maapektuhan ng emosyon. Sa usaping pera, siguraduhin mo munang tapos ang lahat ng dapat bayaran bago ka gumastos sa ibang bagay. Sa ganitong paraan, mas mapapanatili mong maayos ang takbo ng iyong pananalapi. Sa pagmamahalan, masaya ang laging may aura kang maganda pag nag-uusap, dahil ang suliranin ay walang magiging puwang para kayo ay mapasok, at sa masayang araw, ay gaganda rin ang good vibes ng swerte sa mga inyong gagawin, sa pag-iibigan. Pisces, ang kaibigan zodiac sign, ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay, color lavender and color beige. Masuswerteng numero, number seven, number eleven, number twenty-two. Kahulugan, ang lavender at beige ay nagpapahiwatig ng kapayapaan ng isip at kagaanan ng loob. Ang mga numerong ito ay tumutulong sa iyong pagiging mapanlikha, at nagbibigay ng swerte, sa mga gawaing may kaugnayan sa sining at damdamin.